Ayun, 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 ayun. Magandang gabi sa lahat. Ako si Kagawad Dax. At yun nga, part 2 tayo sa tinatawag natin o pinag-usapan natin na small claims. So, ang tanong doon, may parusa ba sa small claims case? So, yan, pag-usapan natin. So, actually, walang kulong o direktang parusa dahil ang layunin ng small claims ay pilitin ang may utang na magbayad. Kaso paano kung ang nangyari ay matalo sa kaso? Siyempre, kailangan bayaran ang utang ayon sa utos ng korte. Kung hindi makapagbayad agad, pwedeng kunin ang ilang ari-arian bilang pambayad. Halimbawa, sahod mo, pera mo sa bangko o mga gamit. Then, masisira ang record mo dahil may record ka sa korte. Kaya baka mahirapan ka nang mangutang ulit o baka makahanap ng trabaho sa hinaharap. Yan yung posibleng mangyayari kung matalo sa kaso. Paano kung ayaw pa rin magbayad? Kung hindi pa rin makapagbayad, kahit may utos na ng korte, una, pwedeng hilingin sa korte ang writ of execution. Ano yung writ of execution? Para pilitang makapagbayad. Ang ibig sabihin niyan ay sa small claims, ang may isa yung kautusan ng korte na nag-uutos sa sheriff o sa otoridad, sa ibang opisyal na ipatupad ang desisyon ng korte, karaniwang tungkol sa pagbabayad ng utang o danyos. So, nandyan na ang mga otoridad natin, writ of execution. Pwede kang humiling yan sa korte kung ayaw pang magbayad talaga. So, next is kunin ang parte ng sahod o pera sa bangko nung nangutang, nung ayaw magbayad. Kumpiskahin ang ilang gamit o property para gawing pambayad. So, yan. Yun nga, walang nakukulong sa small claims. Pero kung napatunayang nanloko o nagbigay ng pekeng dokumento, pwedeng makasuhan ng estafa or perjury na may kasamang kulong. So, ano ang pagkakaiba ng small claims at estafa? So, yun. Actually, parehas lang silang may kinalaman sa pera o utang. Pero may malaking pagkakaiba sa legal na kahulugan at proseso. Ang estafa, usually yan yung tinatawag natin na swindling or fraud.
Yan ay isang krimen sa ilalim ng ating Revised Penal Code ng Pilipinas. Sa estafa, halimbawa ay panloloko o paglilinlang na ginawa para makuha ang pera o ari-arian ng iba. Halimbawa, nangutang ka pero wala ka naman palang balak magbayad. 'Di ba? May panloloko dyan. Or gumamit ka na mga pekeng tseke o dokumento para makakuha ka ng pera. Or gumawa ka ng kwento na hindi naman totoo. 'Di ba? Panloloko. Or hindi binalik ang pera o gamit na ipinagkatiwala sa iyo ng tao. So, yan yung estafa, panloloko. So, ano naman yung tinatawag na perjury? So, yung perjury na tinatawag or sa madaling salita, pagsisinungaling habang nanunumpa sa harap ng isang opisyal, gaya ng hukom o notaryo. Yun nga, pagsisinungaling sa opisyal na usapan o dokumento. Yan yung perjury na tinatawag. So, yun yung magiging possible na case mo kung ikaw ay napatunayan na nanloko regarding sa small claims. Yon. So, yun lang tayo. Good night, everyone. Bye-bye.